Panginoon, magandang umaga. Salamat sa panibagong araw na ibinigay mo. Salamat sa bagong hininga, sa panibagong pag-asa, at sa pagkakataong muli akong makalapit sa iyo. Sa katahimikan ng umagang ito, gusto kong ilaan ang oras na ito para sa iyo, upang makinig, magnilay, at manalangin. Tunay nga, Panginoon, napakabuti mo. Kahit maraming pagkukulang, patuloy mong ipinapakita ang iyong katapatan. Kahit madalas akong lumayo, hindi mo ako tinatalikuran. At ngayong araw, nais kong muling ibalik sa iyo ang aking puso. Nais kong matutong mamuhay gaya ng pamumuhay ni Jesus. Sabi ng iyong salita sa unang John 2 verse 6, ang nagsasabing siya ay nananatili kay Kristo ay dapat mamuhay gaya ni Jesus. Panginoon, totoo. Hindi sapat na tawagin lang ang sarili kong Kristiyano. Kailangan ko rin itong ipamuhay. Ang pagiging anak mo ay hindi titulo, kundi paraan ng pamumuhay. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang paalalang ito na kung gusto kong makilala ka, dapat makita ka rin sa buhay ko. Turuan mo akong mamuhay gaya ni Jesus. Ang buhay niya ay puno ng panalangin, kaya turuan mo akong maging mapanalanginin. Huwag mo sanang hayaang masanay ako sa pagdadasal lang kapag may kailangan. Baguhin mo ang puso ko para manalangin hindi dahil sa kagipitan, kundi dahil sabik akong makasama ka. Panginoon, turuan mo akong magmahal kahit mahirap. Tulungan mo akong magpatawad kahit masakit. Tulungan mo akong makita ang kabutihan sa iba kahit minsan ako'y nasasaktan. Tulungan mo akong magmahal ng totoo, hindi dahil deserve nila, kundi dahil ganoon mo rin akong minahal nang walang kondisyon. Ang buhay ni Jesus ay puno rin ng awa at habag. Turuan mo akong magkaroon ng pusong marunong maunawaan, hindi agad humusga, marunong umalalay, hindi tumalikod, marunong magpatawad, hindi magtanim ng galit. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa sa halip na magalit at marunong magpakumbaba sa halip na magmataas. At higit sa lahat, ang buhay ni Jesus ay buhay ng pagsunod. Kaya Panginoon, turuan mo akong sumunod gaya niya.
Kahit mahirap, kahit hindi ko maintindihan ang lahat, tulungan mo akong magtiwala. Tulungan mo akong masabi rin, hindi ang kalooban ko, kundi ang sayo, O Diyos. Sabi sa Ephesians 4 verse 22 to 24, kapag tinanggap ka namin, may kailangang magbago. Ang dating ako, ang mapagmataas, ang padalos-dalos, ang makasalanan, ay dapat nang iwan. Panginoon, tinatanggal ko ngayon ang lumang ako. Isinusuot ko ang bagong pagkatao na nilikha ayon sa iyong katuwiran at kabanalan. Baguhin mo ang aking isip at baguhin mo ang direksyon ng aking puso. Hindi ko gustong manatili sa dati dahil tinawag mo ako sa bago. Salamat sa krus, Panginoon, dahil dito ako nakatagpo ng kalayaan. Sabi sa Romans 6 na talata 6, ang lumang pagkatao ko ay ipinako kasama mo, kaya hindi na ako alipin ng kasalanan. Hindi na ako bihag ng takot. Hindi na ako kontrolado ng kahapon. Sa iyo ako ay malaya, malaya upang maglingkod, magmahal, at sumunod. Banal na Espiritu, ikaw ang aking gabay. Ikaw ang nagbibigay lakas sa oras ng kahinaan. Kapag tinutukso ako ng laman, tulungan mo akong piliin ang tama. Kapag ako'y napapagod, tulungan mo akong magpahinga sa presensya mo. Kapag ako'y naguguluhan, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig. Nais kong mamuhay ayon sa Espiritu, hindi ayon sa laman. Sabi nga sa Galatians 5:16, mamuhay ayon sa Espiritu at hindi ninyo susundin ang pita ng laman. Kaya ito ang panalangin ko ngayon. Banal na Espiritu, ikaw ang mamuno sa akin. Panginoon, salamat dahil sa iyo, ako'y bagong nilalang. Sabi sa 2 Corinthians 5 talata 17, ang sino mang nasa kay Kristo ay bagong nilalang. Ang luma ay lumipas, ang bago ay dumating. Salamat sa bagong simula. Salamat sa bagong pagkakataon. Salamat dahil kahit ilang beses akong nadapa, laging may pag-asa. Panginoon, gusto kong yakapin ang bago, bagong puso, bagong pananaw, bagong buhay na nakasentro sa iyo.
Hindi madali. Alam ko yon. Sabi mo sa Matthew 16 na talata, 24, kung sino mang nagnanais sumunod sa akin, itakwil niya ang sarili, pasanin niyang krus, at sumunod sa akin. Panginoon, turuan mo akong itakwil ang sarili, ang pride, ang takot, ang mga bagay na humahadlang sa pagsunod ko. Turuan mo akong magpasan ng krus ng may pananampalataya. At turuan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi may reklamo. Tulungan mo akong sumunod kahit mahirap, dahil alam kong sa dulo, naroon ka. Panginoon, ito ang panalangin ng puso ko. Gawin mong refleksyon ni Jesus ang buhay ko. Kapag tumingin ang mga tao sa akin, naway makita nila si Jesus sa aking mga salita, sa aking mga kilos, at sa aking pagtrato sa iba. Naway maramdaman nila ang pag-ibig mo sa paraan ng pakikitungo ko. Naway madama nila ang awa mo sa paraan ng pag-unawa ko. Naway makita nila ang liwanag mo sa gitna ng aking mga desisyon. Turuan mo akong mamuhay ng may layunin. Huwag lang basta mabuhay, kundi mamuhay ng may direksyon ayon sa kalooban mo. Tulungan mo akong maging tapat sa maliit na bagay, dahil alam kong sa tapat na puso ka nalulugod. Tulungan mo akong maging mapagpasalamat sa bawat araw, kahit may kakulangan. Tulungan mo akong maging matatag sa gitna ng unos, dahil alam kong hindi mo ako iiwan. Panginoon, kung minsan nadadala ako ng mundo, natutukso akong sumunod sa uso, sa agos, at sa kagustuhan ng iba. Ngunit ngayong umaga, pinipili kong sumunod sa iyo. Sabi sa Romans 12 talata 2, huwag ninyong tularan ang takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip. Kaya binabago ko ngayon ang isip ko, Panginoon. Hindi ko na gustong mamuhay ayon sa gusto ng mundo. Gusto kong mamuhay ayon sa gusto mo. Panginoon, salamat sa biyayang hindi nauubos. Salamat sa kapatawarang walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Ngayong araw na ito, muli kong isinusuko sa iyo ang aking buhay. Ang isip ko, puso ko, mga kamay at labi ko. Lahat ng ito, gamitin mo para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, gawin mo akong instrumento ng katuwiran. Gamitin mo ang mga kamay kong ito upang maglingkod, hindi manakit. Gamitin mo ang bibig kong ito upang magpuri, hindi manira. Gamitin mo ang puso kong ito upang magmahal, hindi magtanim ng galit.
At gamitin mo ang buhay kong ito upang ipakita sa mundo kung sino ka. Mapagmahal, mapagpatawad, at tapat magpakailanman. Sa huli, Panginoon, nais kong pasalamatan ka dahil sa iyo may bagong simula. Dahil sa iyo may pag-asa. Dahil sa iyo may lakas. Dahil sa iyo may kalayaan. At dahil sa iyo may buhay na walang hanggan. Kaya ngayon, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang buong araw na ito. Samahan mo ako sa bawat hakbang. Bantayan mo ang aking mga desisyon. Puspusin mo ako ng iyong espiritu. At kapag dumating ang tukso, paalalahanan mo akong ako ay anak mo, hindi alipin ng kasalanan, kundi tagapagmana ng iyong kaharian. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Salamat sa pag-asang laging bago tuwing umaga. At salamat dahil sa bawat araw, tinuturuan mo akong maging katulad ni Jesus. Lahat ng papuri, parangal, at pagsamba ay sa iyo lamang, aming Hari at Tagapagligtas. Ito ang aking panalangin. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Maraming salamat, kapatid, sa pagdarasal kasama namin ngayon. Naway patuloy mong maramdaman ang pag-ibig at presensya ng Panginoon sa bawat araw ng buhay mo. Kung na-touch ka sa panalanging ito, comment mo lang ang Amen sa ibaba. At kung may prayer request ka, isulat mo lang sa comments. Binabasa namin ang lahat at ipinagdarasal namin ang bawat isa. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga morning prayers at devotional videos. Pagpalain ka ng Diyos, kapatid. At tandaan, naririnig ng Diyos ang bawat panalangin mo.